Ayun din, shoutout sa asong yon. Okay Lord, gabayan niyo po ako sa aking paglalakbay. Kita kits. Kita kits mga papsi. Yun, so dito na po tayo sa daan. Ako po ay magbibiyahe papunta sa, actually dapat dapat Malasiqui. Kasi mayroon tayong isang tropa na naawa sa atin na wala tayong pambili ng gulong. Kaya ayun, nag-insist siya na bigyan niya tayo ng gulong kasi wala talaga akong pera ngayon. Wala akong may biling pera na pampalit sa gulong ko. Kaya salamat kay Pops Aldi ng Elite Lion Riders Club Philippines, Pangasinan Chapter, taga Malasiqui. Maraming salamat sa iyo, Papsi, kasi dinonitan mo ako ng gulong. Ang hirap ng pandemic. Ang daming nawalan ng trabaho, isa na ako dun. Kaya wala akong pera ngayon na pambili ng gulong talaga. Kaya nagsabi ako sa GC namin kung sinong may ekstrang gulong. Hindi naman sila nag-atubili na binigyan tayo. Yun ang mga sulit talaga. Salamat. Ngayon ipupuntahan ko yung gulong. Pero sa ano na lang, sa Binmaley na lang siya kasi pinakuha ko na sa barkada ko na taga Malasiqui din. Dinala niya na sa Binmaley para hindi na ako pupunta ng Malasiqui. Shoutout sa kumuha na tropa ko, si John Bert Dacasin na taga Malasiqui din. College friend, college barkada. Ayan, mga solid kong tropa mga yan. Shoutout din kay Kulit Moto na taga-Anda rin yan, Gwapings. <laughs> Shoutout sa mga vlogger ng Anda. Shoutout sa mga lahat ng mga vlogger. Sana turuan niyo ako mag-vlog. <laughs> Sana hindi ako masiraan ngayon sa daan. Kasi mahirap mong masiraan. Wala akong kapera-pera.
Bahala ka sa buhay mo.
Alam nyo guys, ang Ang laman lang ng wallet ko ngayon is 150 pesos. Panggas ko, tingnan nyo yung gas ko. Yan, magagas ako ng 150.
Totoo yan.
Ngayon, pagdating doon, pag uuwi ako bukas, siyempre makikikain na rin ako doon. Lulubusin ko na ang kanilang kabaitan. Kasi makikikain ako doon.
Nagugutom na ako, pahinging pagkain.
Makikitulog. Tapos hihingian ko pa sila ng panggas ko. <laughs> Ganun ako kakapal ang mukha, mga pre. <laughs> Dito muna tayo, magpapagas muna tayo. Okay, pagas tayo, ano lang, 50. So shoutout sa truck na to na napakausok. Shoutout Iron Helm. Yan, dyan ko binili yung helmet ko. Medyo dahan-dahan tayo kasi ano talaga. <laughs> Hindi ako kampante ngayon sa ano ko, sa gulong ko. Nakakamiss din mag-rides ng ano, ng malayuan ano. Nakakamiss sobra, lalo na kapag kasama yung mga barkada.
Wave Beats Music.
Sa pag nakarating na ako ng Lingayen, pwede nang matuwa kasi malapit-lapit na yung gulong na ay, nakakaawa. Walang pangbili ng gulong. Buti na lang talaga may mga barkada, mga solid, solid na lions na handang tumulong sa kasama nila riders.
So chill rides lang tayo mga barkada. Pagkatapos kong makuha yung gulong na binigay sa akin, hindi pa ako uuwi. <laughs> Dediretso ako doon sa aking kaibigan na si Chris James Biason na taga Mangaldan, na nung nakaraan ay birthday niya, na ang usapan namin eh pupunta namin siya pero hindi natuloy kasi siya ang may kasalanan kung bakit, kasi dapat pupunta na namin, bigla naman siyang umalis papuntang Maynila. So may inasikaso siya doon ng isang araw lang naman, kaya naudlot lang. Kaya shoutout kay paring Chris Biason, classmate ng college sa mga mga Marino. Enjoy enjoy lang, sharing lang ng mga memories, ng mga kung ano-anong kalukuhan na magagawa or gagawin or nagawa na. <laughs> Yun, share share lang, trip trip lang, and then enjoy enjoy lang. Check ko muna yung gulong ko kung ano, kung kamusta na ba. Ang dami palang sira ng ano ko, motor. Ito naman kasi nalaglag. So far, ang aking gulong ay ayun. <laughs> Sa kagaya kong magala, sige, gala lang kayo. <laughs> Ayun din, shoutout sa asong yon. Naisip ko, pakiusap sa mga may aso na malapit dito sa mga kalsada. Itali nyo po yung aso ninyo kasi Nakakaperwisyo po kapag sila po ay nasagasaan dyan sa daan. Sa lahat ng mga naghahawak ng manobela, four wheels, o ilan mang gulong yang hinahawakan nyo, motor, tricycle, huwag po tayong makikipagkarera sa public road. At saka huwag po nating pairalin ang init ng ulo sa kalsada kasi yun po ang cause, magiging cause ng disgrasya. Huwag po nating kalimutan na mayroong nag-aantay sa atin pauwi ng ating mga tahanan. Teka lang. Try nating bilisan ng konti kasi medyo nababagalan talaga ako. Konti lang naman. Yan, mga siguro nasa 40 na yung takbo natin ngayon. <laughs> Kasi tignan nyo, makikita nyo yung aking speedometer ngayon. Ayan o. Ayan o. Hindi gumagana. <laughs> Putol kasi yung cable, kaya hindi siya gumagana. Problema ko sa pag nagra-rides ako, yung ano, yung mabilis mangawit yung aking likod na nakakangalay saka sa ano, balakang talaga. Siguro sa sobrang bigat na rin. 85 ako eh. Kaya kailangan ko nang magbawas siguro ng timbang. Kaso hindi eh. Ang sarap kumain. <laughs> Ang sarap kasing kumain.
Oh! Mami naman, dito ako sa bahay niyo. Hey! Saan? Nandito nga. Tao po, Angkal. Tao po. Angkal, kunin ko nga po yung gulong na iniwan ni Joe. Ayun. Salamat, Angkal. Thank you. Eh, par, kuha ko na. Punta na ako sa ano, talyer. O, sige. Sige, mamaya na lang. Yan. So, shoutout ulit sa'yo, Pops Aldi. Yan, thank you sa gulong. Maraming salamat. So, ang gagawin ko na lang is maghahanap ako ng talyer na pwedeng pagpapalitan nito kasi hindi ko naman kasi kaya to eh. At saka wala akong tools. Sir, nagpapalit kayo ng ano? Gulong. Papalitan ko lang sana. Hindi po, may ano, may interior ako. Hindi pa siya flat kasi, pero ano, pudpod na. Oh, init. Grabe ah. Yan, so papalitan na rin sa wakas. Papalitan na rin sa wakas ang aking gulong.
Bingkong na rin, oh. Lumalabas na yung ply niya eh. So, ginagawa ko yung ano, yung gulong ko. Dito ako sa may Binmaley. Tawagan ko nga ulit mga tropa.
Haratan tayo guma. Tambuso. Tambuso.
Sir, pwedeng papalit ng gulong? Sa kabila. Ilagay din. Mahirap, mahirap kasi ano na. Saka grabe na yung pudpud niya. Gitna, gitna talaga.
Gulong. Thank you po, sir, ha. Ano pangalan mo, sir? Leo? Leo? Eh, salamat kuya Leo. Salamat po. Yo! So, nailagay na natin shoutout kay Kuya Leo na nagawa ng ating gulong. Maraming salamat po. Okay, pwede na tayong rumatrat ng konti, pero ingat pa rin sa ating pagbiyahe. Okay.